Una po sa lahat, ibig kong magbigay galang sa ating Speaker, Speaker Martin Romualdez. Palakpakan po natin. At sa kanyang may bahay, Congresswoman Yedda Romualdez. And of course, Congressman Jude Acidre, Mayor Alfred Romualdez, at sa lahat po, of course, Governor Petilla, palakpakan din po natin. At sa lahat ng mga gobernador na naririto ngayon na magigiting, at sa lahat ng mga matitikas at mga maaasahan nating congressman, 240 plus congressman ang naririto po ngayon para sumuporta sa ating makisig na Speaker of the House. Mapalad po kayo, mga taga-Tacloban, dito sa Leyte, dahil mayroon kayong Speaker of the House na Speaker of the People. Nadama niya ang pangangailangan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga maliliit nating mga kababayan na nangangailangan ng suporta. Kaya sa pagkakataong ito, aking sinasaluduhan ang aking kaibigan, si Speaker Martin, na talaga namang maaasahan sa lahat ng oras. Ako mismo bilang kaibigan niya. Matagal na po kami magkaibigan. Through thick and thin, ako, I can attest to this, talagang never niya akong iniwan at pinabayaan. Kaya, kay Speaker, Speaker, ang masasabi ko lang, tanda mo, nandirito palagi si Senator Bong Revilla sa tabi mo at para sa bayan. At akin pong pinapupurihan ang programang ito, ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na talaga namang nakakatulong sa ating mga kababayan. Sa lahat po ng puntahan ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ito ay talaga namang ang laking tulong sa ekonomiya ng bawat nalalapagan nito. Kaya ito'y napakagandang programa ng ating mahal na Pangulo na dapat nating pinapalakpakan. Kaya sa inyo pong lahat, ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong napakainit na pagtanggap sa amin. Basta tandaan ninyo, lagi po kaming naririto at ipaglalaban namin ang karapatan ninyo. Maraming salamat po. I love you all.